Welcome to Through the Bible via FEBC Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin.
Ang taksil na pag-ibig ay yaong pagmamahal ng iba kahit nakatali ka na. At ang karaniwang bunga ng kataksilan ay pangangalunya. Ito marahil ang dahilan kung bakit ang pag-ibig ng Kristiyano ay dapat lamang sa Diyos, sapagkat ang pag-ibig ng sanlibutan at sa layaw ng laman ay isang espiritual na pangangalunya at kataksilan. Ito ang ating matutunghayan sa ikalawang kabanata ng Juan, talatang 15 hanggang 16, at ito po ang mensaheng ating pagbubulay-bulayan sa oras na ito dito lamang po sa ating programa, Ang Paglalakbay.
Isang mapagpalang sandali po sa inyong lahat na aming mga giliw na tagapakinig. Tayo po ay patuloy na nagkakatipon dahil sa biyaya ng Panginoon. Di ba't isang malaking pagpapala para sa ating lahat ang makita na tayo ay mayroong kalakasan at nagagampanan ang bawat trabaho na nasa atin ngayon? Ang ating pamilya ay isang mahalagang bahagi ng ating buhay, kaya tayo ay naghahanap ng ikabubuhay upang matustusan ang kanilang mga pangangailangan. Subalit ang bawat tao ay may kanya-kanyang pangangailangan sa buhay at di maiiwasan na tayo ay makaisip ng masasamang bagay na maaaring gawin upang maibigay sa ating pamilya ang pangangailangan nito. Subalit ito ang aking katanungan. Kailangan bang maging ganito ang takbo ng iyong buhay? Mayroon bang pagkakataon sa inyong buhay na ikaw ay natuksong gumawa ng kasamaan dahil sa pangangailangan? Tayo ay nahuhulog sa tukso ng diablo dahil sa mga iba't ibang pangangailangan. Ngunit nalalaman ba ninyo na ito ay pangkaraniwan lamang sa isang tao na mayroong pananampalataya sa Panginoon? Dumarating ang pagsubok, subalit ano ang dapat nating gawin? Tinukso rin ang ating Panginoon noon at ano ang kanyang ginawa? Ginagamit niya ang banal na kasulatan upang sagutin ang diablo. Pakinggan po natin ang ipinahayag ni Mateo sa ika-4 na kabanata mula una hanggang 7 talata. Pagkatapos nito, si Jesus ay dinala ng Espiritu Santo sa ilang upang tuksuhin ng diablo. Siya ay 40 araw at 40 gabi nag-ayuno. Pagkatapos ay nagutom siya. Dumating ang manunukso at sinabi sa kanya, "Kung ikaw ang anak ng Diyos, ipag-utos mo na ang mga batong ito ay maging tinapay." Ngunit siya ay sumagot, "Nasusulat, hindi sa tinapay lamang nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos."
Pagkatapos ay dinala siya ng diablo sa banal na lungsod at inilagay siya sa taluktok ng templo at sinabi sa kanya, "Kung ikaw ang anak ng Diyos, magpatihulog ka, sapagkat nasusulat, siya'y mag-uutos sa kanyang mga anghel tungkol sa iyo at aalalayan ka ng kanilang mga kamay, baka masaktan ang iyong paa sa isang bato." Sinabi sa kanya ni Jesus, nasusulat din, huwag mong tutuksohin ang Panginoon mong Diyos. Kaya't lubos po nating maunawaan ito sa pagpapatuloy natin sa pagbubulay sa aklat ni Apostol Juan. Basahin po natin ang kanyang pahayag sa 15 talata sa 2 kabanata ng kanyang unang sulat. Ganito po ang sinasabi, "Huwag ninyong ibigin ang sanlibutan, ni ang mga bagay na nasa sanlibutan. Ang pag-ibig ng Ama ay wala sa sinumang umiibig sa sanlibutan." Mga giliw na tagapakinig, sa inyong palagay, ano kayang sanlibutan ang nais ipahayag ni Apostol Juan sa bahagi ng talatang ito? Hindi niya tinutukoy ang sanlibutan na nilalang ng Diyos. Hindi ito ang sanlibutan na kung panahon ng tagtuyot ay uhaw na uhaw ang mga halaman at kung tag-ulan naman ay luntian ang kulay nito. Mga kaibigan, hindi ito ang sanlibutan na tinutukoy ni Apostol Juan na kung saan ay nagbibigay siya ng babala na huwag nating ibigin, sapagkat ang sanglibutang ito ay nilikha para sa ating ikasisiya. Hindi niya tinutukoy ang nakikitang sanglibutan na kung saan matatagpuan ang magagandang rosas at matataas na punong kahoy. Ang mga nakakaaliw na bundok, talon at mga talampas ay mga bagay na hindi natin dapat kamuhian. Bagkus ay dapat na hangaan at pangalagaan. Sa 3 kabanata ng sulat ni Apostol Juan, talatang 16, ay ipinahayag ang ganito, "Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang tanging anak, upang ang sinumang sa kanya ay sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan." Kung gayon, ano ang sanlibutan na tinutukoy ni Apostol Juan sa bahaging ito ng banal na kasulatan? Ang salitang Griego para sa salitang sanlibutan ay kosmos. Ang kahulugan nito ay ang uri ng pamamahala ng sanlibutan. Isang sanlibutan na pinangungunahan ni Satanas na kung saan ay inilalayo at itinataboy si Hesukristo. Ang bagay na dapat nating kamuhian ngayon ay ang mga bagay na nasa sanlibutan na kung saan ay binubuo ng mga diablo upang labanan ng Diyos. Ipinahayag ito ni Apostol Juan sa kanyang sulat sa 14 na kabanata, talatang ika-30. Ganito po ang sinasabi, "Hindi na ako magsasalita pa ng marami sa inyo, sapagkat dumarating ang pinuno ng sanlibutan, siya'y walang kapangyarihan sa akin." Mga giliw na tagapakinig, ang pinuno ng sanlibutan ay kasama din sa sangkatauhan na kung saan tayo nabubuhay ngayon. Ang pamamaraan ng sanlibutan ay hawak ni Satanas.
Kanya pang tinukso ang Panginoong Hesukristo at nais ibigay sa kanya ang buong sanlibutan. Makikita natin sa sulat ni Apostol Pablo sa aklat ng Epeso talatang 4 sa unang kabanata ang ganitong pahayag. Ayon sa pagkapili niya sa akin, sa kanya bago itinatag ang sanlibutan upang tayo'y maging banal at walang dungis sa harapan niya sa pag-ibig. Nang ipahayag ni Apostol Pablo ang tungkol sa pagkakatatag ng sanlibutan, ay tinutukoy niya rito ang tungkol sa nilikha. Subalit iba ang nais niyang sabihin nang ipahayag niya sa ikalawang kabanata, sa ikalawang talata na dati ninyong nilakaran ayon sa lakad ng sanlibutang ito, ayon sa pinuno ng kapangyarihan ng himpapawid ng Espiritu na ngayon ay gumagawa sa mga anak ng pagsuway. Ano ba ang patutunguhan ng sanlibutang ito? Ang sanlibutan ay puno ngayon ng kasakiman, kalayawan, pagsisinungaling at panganib. Ito ang sanlibutan nating ginagalawan ngayon. At sinabi ni Apostol Juan na huwag nating ibigin ang sanlibutan. Nabubuhay tayo ngayon sa isang sanlibutan na hindi makadiyos at naghihimagsik laban sa Kanya. Ang kasalukuyan nating sanlibutan ay hindi tumatalima sa Diyos, at ang isang anak ng Diyos ay hindi ito kailangang ibigin. Tayo ay narito sa sanlibutan, subalit tayo ay hindi talaga para sa sanlibutang ito. Marahil, marami sa atin ang nasa mundo ng kalakalan o sa mas mataas na kalagayan sa lipunan, subalit hindi kailangan na tayo ay maging bahagi nito. Kailangang maunawaan natin na maaari tayong pumili kung maging tapat sa isang sanlibutan o sa isang may lubos na kapangyarihan. Maaari mong sundin ang takbo ng sanlibutan at mamuhay at magsaya dito, o ikaw ay susunod sa Diyos. Pakinggan po natin ang ipinahayag ni Apostol Pablo sa ika-6 na kabanata ng Galacia, talatang 14, na ganito po ang sinasabi, "Subalit huwag nawang mangyari sa akin ang magmalaki maliban sa krus ng ating Panginoong Hesukristo, na sa pamamagitan nito ang sanlibutan ay ipinako sa krus para sa akin at ako'y sa sanlibutan." Sinasabi lamang ni Apostol Pablo na mayroong naninindigan sa pagitan ninyo bilang mga anak ng Diyos at sa takbo ng pamamalakad ni Satanas sa sanlibutang ito. Ito ay ang krus ni Hesukristo. Nakatitiyak kayo ngayon na ang sanlibutan ay hindi binibigyang kaluguran ang krus ni Hesukristo. Nagpahayag din si Apostol Pedro sa ikalawa niyang sulat sa ikalawang kabanata, talatang 20 ng ganito, sapagkat kung pagkatapos na sila'y makatakas sa mga karumihan ng sanlibutan sa pamamagitan ng pagkakilala sa Panginoon at tagapagligtas na si Hesukristo, at muli silang napasabit sa mga ito at nadaig, ang huling kalagayan nila ay mas masama kaysa ng una.
Nagpahayag si Apostol Pedro sa kanyang mga unang sulat tungkol sa karumihan ng sanlibutan. Tayo ay nabubuhay ngayon sa isang marumi at bulok na sanlibutan. Maraming bagay ang ating napapakinggan tungkol sa pagdumi ng hangin at tubig. Subalit, papaano naman ang mga isipan na narurumihan sa pamamagitan ng malalaswang babasahin at masasamang mga pananalita? Paano na ang espiritu ng tao na nalulugmok dahil sa mga bagay na ito? Sa bahagi ng pahayag ni Apostol Juan na ating nabasa, ay nakita natin ang mga pahayag na ang pag-ibig ng Ama ay wala sa sinumang umiibig sa sanlibutan. Maaari kayong makihalubilo sa masasama sa loob ng 6 na araw at sa araw ng linggo naman ay makisalamuha sa mga mananampalataya. Subalit malinaw na wala sa inyo ang pag-ibig ng Diyos. Sa 7 kabanata ng Roma ay inilarawan ni Apostol Pablo ang kanyang pakikibaka bilang isang mananampalataya. Pakinggan po natin ang kanyang ipinahayag mula sa 14 hanggang 20 talata na ganito po ang sinasabi, sapagkat nalalaman natin na ang kautusan ay espiritual. Ngunit ako'y makalaman na ipinagbili sa ilalim ng kasalanan, sapagkat ang ginagawa ko'y hindi ko nalalaman, sapagkat ang hindi ko nais ang ginagawa ko. Subalit, ang kinapupuutan ko, iyon ang ginagawa ko. Ngunit kung ang hindi ko nais ang siya kong ginagawa, sumasang-ayon ako na mabuti ang kautusan. Subalit ngayoy hindi na ako ang gumagawa nito, kundi ang kasalanang nananatili sa akin. Sapagkat nalalaman ko na walang mabuti na nananatili sa akin, sa makatuwid ay sa aking laman. Ang pagnanais ng mabuti ay nasa akin, subalit hindi ko iyon magawa, sapagkat ang mabuti na aking nais ay hindi ko ginagawa. Ngunit ang masama na hindi ko nais ay siya kong ginagawa. Subalit kung ang hindi ko nais ay siya kong ginagawa, ay hindi na ako ang gumagawa nito, kundi ang kasalanang nananatili sa akin. Sinasabi lamang ni Apostol Pablo na sa aking laman ay wala nang nananatiling anumang kabutihan. Aking natuklasan na walang kapangyarihan ang bagong kalikasan sapagkat ginagawa ko ang mga bagay na hindi ko ibig gawin. Kaya't maaari nating sabihin na mayroong tunay na pakikipaglaban sa puso ng isang mananampalataya hanggat siya ay nasa sanlibutan na taglay ang lumang katauhan. Sapagkat ang lumang katauhan ay nakaumang sa sanlibutan kung saan tayo nabubuhay at ito ang nakakasira sa layunin ng Diyos para sa atin.
Dumako po naman tayo ngayon sa 16 na talata. Sinabi ni Apostol Juan ang ganito, sapagkat ang lahat ng nasa sanlibutan, ang masamang pagnanasang laman, ang pagnanasa ng mga mata, at ang pagmamataas sa buhay ay hindi mula sa Ama, kundi sa sanlibutan. Ipinahayag ni Apostol Juan ang tatlong bagay na nasa sanlibutan. Hindi lamang ito ang mga tukso na ating kinakaharap, kundi ito rin yung mga tukso na ibinigay ni Satanas kay Eva. Sa aklat ng Henesis sa 3 kabanata, talatang 6, ay ganito po ang sinasabi, kaya't nang makita ng babae na ang bunga ng punong kahoy ay mabuting kainin, nakalulugod sa paningin, na dapat nasain upang maging matalino, siya ay pumitas ng bunga nito at kinain ito, at binigyan din niya ang kanyang asawa na kasama niya at siya ay kumain. Maging ang ating Panginoong Hesukristo ay nakaranas ng mga pagsubok na makikita sa 4 na kabanata ng sulat ni Mateo mula una hanggang 11 talata. Ganito po ang sinasabi. Pagkatapos nito, si Jesus ay dinala ng Espiritu Santo sa ilang upang tuksuhin ng dyablo. Siya ay 40 araw at 40 gabing nag-ayuno. Pagkatapos ay nagutom siya. Dumating ang manunukso at sinabi sa kanya, kung ikaw ang anak ng Diyos, ipag-utos mo na ang batong ito ay maging tinapay. Ngunit siya ay sumagot, nasusulat, hindi sa tinapay lamang nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos. Pagkatapos ay dinala siya ng dyablo sa banal na lungsod at inilagay siya sa taluktok ng templo at sinabi sa kanya, kung ikaw ang anak ng Diyos, magpatihulog ka, sapagkat nasusulat, siya'y mag-uutos sa kanyang mga anghel tungkol sa iyo at aalayan ka ng kalingang mga kamay, baka masaktan ang iyong paa sa isang bato. Sinabi sa kanya ni Jesus, nasusulat din naman, huwag mong tutuksuhin ang Panginoon mong Diyos. Muli dinala siya ng dyablo sa isang napakataas na bundok at ipinakita sa kanya ang lahat ng mga kaharian sa sanlibutan at ang karangyaan ng mga ito. At sinabi niya sa kanya, ang lahat ng mga ito ay ibibigay ko sa iyo kung ikaw ay magpapatira pa at sasamba sa akin. Sumagot sa kanya si Jesus, lumayas ka, Satanas, sapagkat nasusulat, sambahin mo ang Panginoon mong Diyos at siya lamang ang iyong paglingkuran. Pagkatapos nito ay iniwan siya ng dyablo at dumating ang mga anghel at pinaglingkuran siya. Mga kaibigan, talakayin po natin ang unang bagay at ito ay ang pagnanasa ng laman. Mga giliw na tagapakinig, nakita ni Eva na ang puno ay mainam na pagkunan ng pagkain. Kung kayo ay nagugutom, ay isa itong mainam na lugar upang kumain. Ang pagiging matakaw at ang iba pang kasalanan sa laman ay tinutuligsa sa banal na kasulatan. Tunay na maraming bagay ang nais ng laman. Ang ganitong uri ng tukso ay nakita natin sa 2 at 3 talata ng sulat ni Mateo na ating nabasa.
Maaari sanang gawing tinapay ni Hesukristo ang mga bato. Marahil, kung ako ang nasa kanyang katayuan, ay ginawa ko itong tinapay, subalit iyon ay hindi niya ginawa. Siya ay tinukso sa pareho ring kalagayan na tulad ng sa atin, ang pagnanasa ng laman. Tayo ay laging tinutukso, subalit wala pang kasalanan doon. Nagsisimula ang kasalanan kapag ikaw ay pumayag na mahulog sa tukso. Ang ikalawang bagay ay ang pagnanasa ng mata. Nakita ni Eva na ang puno ay maaliwalas sa mata. Tandaan natin na ipinakita rin ni Satanas ang mga kaharian ng sanlibutan. Nais kong sabihin na kaaya-aya sa mata ang mga ito at lahat ng ito ay hawak ni Satanas. Darating ang panahon na paparito ang Antikristo at pamamahalaan nitong sanlibutan na hawak ni Satanas. Makikita naman natin na ang ikatlong bagay ay ang pagmamataas sa buhay. Napagmasdan ni Eva na ang puno ay dapat na pagnasaan sapagkat nagmumula dito ang karunungan. Maraming tao ang nais na ipagmataas ang kanilang sariling mga pamilya. Ang kanilang pagmamataas ay nakasalig na sila ay nagmula pa sa isang sinaunang lahi. Marahil ay isa iyon sa mga dahilan kung bakit inaakala nilang sila ay mas mataas kaysa sa iba. Maging sa loob ng mga simbahan ay makikita din natin ang ganitong pagmamataas. Noon ay dinako si Hesukristo ni Satanas sa tuktok ng isang templo at sa kanya ay sinabi, "Ikaw ay magpatihulog." Maraming tao ang makakasaksi nito at maipapakita mo ang iyong pagiging mataas. Marahil ay naganap ito sa panahon ng isang pagdiriwang na kung saan maraming tao ang nakakakita sa kanya. Subalit hindi nagpakita ng himala ang Panginoong Hesukristo upang maipakita lamang ang kanyang kapangyarihan at ang pagiging mataas kaysa sa iba. Ito ang tatlong bagay na ipinamamanhik ni Apostol Juan para sa atin. Subalit kung ang ating mga tiyan, kagandahan, at iba pa ang siyang magiging panuntunan ng ating buhay, ay magiging malabong larawan tayo ng isang dapat sana ay makulay na buhay. Ang mga bagay na ito ay sa sanlibutan, at ang mga ito ay nakamamatay. Ipinahayag sa atin na huwag nating ibigin ang mga bagay na ito sapagkat ito ay hindi iniibig ng Diyos. Nais wasakin ng Diyos ang uri ng takbo ng sanlibutan pagdating ng tamang panahon ayon sa kanyang layunin. Ano ba ang mga bagay na dapat nating ituring na kaaway? Ito ay ang sanlibutan, ang laman at ang dyablo. Ito ang parehong tukso na ibinigay ni Satanas kay Eva at sa ating Panginoong Hesukristo. Hindi pa nagbago ang pamamaraan ng dyablo. Ang tukso ring ito ang siyang ibinibigay niya sa atin at tayo ay patuloy na nahuhulog dito.
Mga giliw na tagapakinig, ang buhay ay puno ng mga pagsubok at tukso. Kung tayo ay mananangan sa salita ng Diyos, ay tiyak na mapagtatagumpayan na natin ang lahat ng ito. Kung kayo ay nakakaranas ngayon ng mga matinding tukso, ay maging aral sa atin ang mga pahayag ni Apostol Juan at ang mga karanasan ni Hesukristo. Ipinakita ng ating Panginoong Hesukristo na kahit siya ay nagkatawang tao, na tulad natin ay ginamit niya ang mga salita ng Diyos upang ipagsanggalang ang kanyang sarili sa mga tukso ng dyablo at siya ay nagtagumpay sa lahat ng ito. Nawa ay mapagtagumpayan din natin ang lahat ng mga tukso na dumarating sa ating mga buhay. Ang ilan sa mga tao ngayon ay walang ibang hinihintay na makita, kundi ang pagkakamali ng iba. Nais kong ibahagi ang sinabi ni Mateo sa 7 kabanata ng kanyang sulat, talatang 5. Ganito po ang sinabi, "Ikaw na mapagkunwari, alisin mo muna ang troso sa iyong sariling mata, at nang magkagayon, makakita ka ng malinaw upang maalis mo ang puwing sa mata ng iyong kapatid." Ang talatang ito ay paalala ni Jesus sa kanyang mga alagad. Sinasabi niya na huwag ninyong hatulan ang inyong kapwa upang hindi kayo hatulan ng Diyos. Ipinagpatuloy niya ang pagpapaliwanag at sinabi niya, bakit mo nakikita ang puwing sa mata ng iyong kapatid, ngunit hindi mo pinapansin ang puwing sa gitna ng iyong mata? Mapagpaimbabaw, patuloy ni Jesus, alisin mo muna ang puwing sa gatahilan sa iyong mata, na gayoy makakita ka ng mabuti at maalis mo ang puwing ng iyong kapatid. Sinasabi niya na bago mo ituro ang iyong daliri sa iba, tingnan mo muna kung ilan ang nakaturo sa iyo, di ba't tatlo agad? Ganito ang takbo ng sanlibutan, kaya kung ikaw ay isang mananampalataya na nakakaranas ng ganitong paghatol, ay isa itong malaking hamon. Bilang isang mananampalataya na lumalakad ayon sa kalooban ng Diyos, tayo ay nabubuhay na si Hesukristo ang ating laging kasama. Nangako siyang hindi tayo iiwan, ni pababayaan man. Ang dakilang katotohanan ito ay napatunayan ni Josue. Ilang panahon lamang pagkaraang pumalit siya kay Moises bilang tagapanguna ng bansang Israel, nang iwanan niya ang kanyang kampo upang sakupin ang Jericho. Marahil ay nadama niya ang napakabigat na pananagutan na nakaatang sa kanyang balikat, lalo na kung maisip na ang lahat ng mga mahuhusay na mandirigma ay namatay na at hindi na nakasama dahil sa kanilang pagrereklamo. Ngunit nang siya'y makarating sa lungsod, ay nakakita siya ng isang lalaking may hawak na tabak at di naglaon ay nalaman niya na ang mandirigmang iyon ay anghel ni Yahweh. Nadama ni Josue na kahit wala ang pinuno ng hukbo ng Israel, wala siyang dahilan upang matakot sapagkat ang nasa panig niya ay ang tunay na tagapanguna ng bansang Israel, ang Panginoong ng hukbo.
Naging matagumpay at nakubkob ni Josue ang maraming bansa at lupain dahil kasama niya ang Panginoon ng mga hukbo. Nasumpungan niya at nasubukan na walang makakahalintulad na tagapanguna ang Diyos. Kaya't maging sa huling mga araw niya, sa harap ng buong Israel ay kanyang sinabi, "Ako at ang aking sambahayan ay maglilingkod lamang kay Yahweh." Ang ganitong pakikisama ng Panginoon ay nadama ng lahat ng mga lalaki na lumakad sa daan ng Diyos. Oo, hindi laging mabulaklak, hindi laging matagumpay, subalit sa anumang pag-uusig at hirap ay naroon nakasama nila siya. Maraming mga manggagawa ng Diyos hanggang ngayon ay nagpapatotoo na hindi nila kailanman maipagpapatuloy ang gawain ng Panginoon kung hindi nadarama ang kanyang presensya na nagsisilbing kalakasan nila. Ipinahayag ni Mateo sa ika-28 kabanata ng kanyang sulat, talatang 20 na, "Ako'y laging kasama ninyo hanggang sa katapusan ng sanlibutan." Mga kaibigan, lahat tayo ay humaharap sa mga mabibigat na kalagayan at tila mga gabundok na suliranin. Tandaan natin, hindi tayo nag-iisa. Ang presensya ni Hesukristo ay lagi nating nadarama. Tayo po ay manalangin. Muli kami nagpupuri, muli kami nagpapasalamat, Panginoon, sa iyong mapagpalang salita. Muli ito po ay nagbigay sa amin ng kalakasan at nagpatibay ng aming pananampalataya. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
For more teaching from God's whole Word, you can listen through this station, FEBC Radio. For questions, comments, Bible requests, or learning resources, email us at dzasinfo@febc.ph. This is Through the Bible. See you again for more learning on the next episode.